Isang mapagpalang araw na naman mga kapatid, at muli po tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, ating po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Lucas, Kabanata labing dalawa, tatlumpu't dalawa hanggang tatlumpu't apat. So pamilyar po tayo dito, tungkol po ito sa kayamanan sa langit. <clears throat> Ang sabi po dito, huwag kayong matakot, munting kawan, sapagkat ikinalulugod ng iyong Ama na ibigay sa inyo ang kaharian. Ipagbili ninyo ang inyong mga ari-arian at mamigay kayo sa mga dukha. Gumawa kayo ng mga lukbutang hindi naluluma at mag-impok ng kayamanan sa langit na hindi nakukulangan, sapagkat dooy walang makakalapit na magnanakaw at walang makakapanirang tanga. Sapagkat kung saan naroon ang inyong kayamanan, ay naroon din naman ang inyong puso. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. <clears throat> Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. Yan. So medyo long weekend po ngayon at uh, makakapagpahinga tayo, no? At uh, yung uh, lugar naman ng ating uh, uh, pag, uh, pagre-record, no? Kasi minsan nandun lang tayo sa sasakyan, no? Pag uh, break time sa trabaho, o tapos pag uh, dun sa second job ko, no? Pag medyo uh, relax, no? Walang uh, masyadong trabaho, so nakaka at least nakakapag-record tayo ng mga bagay, no? Sa salita ng Diyos na alam ko uh, malaki yung pwedeng uh, magawa nito sa buhay po natin. So dito yung ating pag-aaralan, ito po ay tungkol sa kayamanan sa langit. At pamilyar po tayo dito kasi nang bago po binasa ito, yung verse uh, thirty-two po, yung pinag-uusapan dito sa may uh, ng, before ng verse na ito, yung tungkol sa pananalig sa Diyos, diba? Na kung paano yung mga ibon pinapakain ng Diyos, diba? Na dapat tayo ay huwag mabalisa, huwag tayong um, matakot kung ano paman, kasi tayo ay uh, mahal ng Diyos. Kung paano itong mga ibon, mga bulaklak, mga damo, no, ay inaalagaan ng Diyos, tayo pa kaya, sabi doon, di ba? Kaya nga sabi doon, pag sumakitan yung uh, kaharian, yung righteousness ng Panginoon at lahat ng bagay ng ating pangangailangan, ito ay ipagkakaloob ng Panginoon. Kaya nga nasabi niya, huwag kayong ma- matakot, munting kawan, sapagkat ikinalulugod ng inyong Ama na ibigay sa inyo ang kaharian. So, ibig sabihin, uh, huwag tayong matakot kasi nga uh, yung before ng verse na ito, it's all about pananalig. Di ba? Kapag tayo ay may pananalig sa Panginoon, dapat hindi tayo matakot. Di ba? Kasi Uh, hawak niya yung buhay natin, alam ng Diyos kung anong mangyayari sa ating kinabukasan, di ba? Kasi walang bagay na permanente sa, sa buhay pong ito, di ba? Hindi mo alam, ngayon buhay tayo, wala tayong problema, pero hindi natin alam kung kinabukasan ay ganun pa rin yung sitwasyon natin. Pero ang kagandahan, dahil nasa Panginoon tayo, meron tayong pananalig, uh, makakaasa tayo, <clears throat> hindi dapat tayong matakot. Kasi bakit? Kasi alam natin, alam ng Diyos natin yung kinabukasan. So, yung mga darating pa sa buhay natin. Kaya napakahalaga doon yung, pani, pa, yung pananalig, pagtitiwala sa Kanya, paglalagay ng lahat ng bagay sa kamay ng Diyos. Kasi siya yung nakakaalam eh, di ba? So, yung mga tao nga minsan, di ba, naniniwala doon sa mga hula-hula. <laughs> Eh, tao lang yun, di ba? Minsan, eh, palpak pa nga. Siyempre, eh, tao lang eh, di ba? Pero Diyos na yung nagsasabi eh, na alam niya. No? Siya yung noon, ngayon, at magpakailanman, hindi siya nagbabago. So, alam ng Diyos yung, yung future natin. Kaya nga sabi doon sa Jeremiah, di ba? Siya ang Diyos na nakakaalam ng ikabubuti natin sa hinaharap. So, ibig sabihin, alam ng Diyos kung ano yung magiging uh, uh, sitwasyon, anong mangyayari sa buhay natin. So, napakahalaga din pananalig, yung pagtitiwala sa Kanya, paglalagay sa Kanyang mga kamay. At yung kung gusto natin na maganda yung mangyayari sa ating hinaharap, uh, napakahalaga dito yung pagsunod dun sa mga utos ng Diyos. No? Kapag sinabi ng Diyos, huwag kang matakot, huwag dapat tayong matakot. Ilagay, eh, ilagak natin yung pagtitiwala natin sa Kanya. <clears throat> So, pinapaabot niya yung kanyang kalooban, yung kanyang plano sa atin, sa pamamagitan ng kanyang mga salita, sa pamamagitan ng conviction sa bawat isa sa atin, kasi para yung magandang uh, uh, iplano, plinano ng Diyos sa future natin, imaganap sa buhay natin. Diba? So, dito mga kapatid, sabi niya, sapagkat ikinalulugod ng iyong aba na ibigay sa inyo ang kaharian. <clears throat> Siyempre, uh, lahat naman ng kayamanan ng mga magulang natin dito sa lupa ay pagmamayari rin ng mga anak, di ba? Kung uh, <clears throat> pagdating ng araw, no, ay uh, kung mawala man yung mga magulang natin, yung sasalo ng mga kayamanan ng kanilang mga magulang is yung mga anak, di ba? At kahit naman <clears throat> kahit buhay pa naman yung mga magulang, di ba? Ini-enjoy ng mga anak yung mga pribilehiyo ng pagiging anak, di ba? O hindi na kailangan nilang magpaalam pa pag magbubukas ng ref o kakain, di ba? <laughs> So, lahat ng nasa tahanan nila is malaya nilang gamitin, di ba? Kasi nga, uh, parte sila at nasa ilalim sila ng uh, pamamahala ng kanilang ama. Kung ano yung nasa ama, ay ganun din sa mga anak, di ba? Kung ano kinakain ng tatay, ganun din ang kinakain ng mga anak, di ba? Kung ano yung pagkain sa lamesa, yun din ang kinakain ng mga anak, di ba? So, dito mga kapatid, sabi niya, huwag kayong, ma- huwag kayong malungkot.
Diba? Sinabi niya na, ipagbili ninyo ang inyong ari-arian at uh, mamigay kayo sa mga dukha. Diba? Parang sabi niya, manalig kayo sa akin. Diba? Yung sabi dito, ipagbili nyo, ibig sabihin dito, tinuturuan tayo maging yung charitable. Diba? Yung maging matulungin uh, sa kapwa natin. At mamigay kayo sa mga dukha. Gumawa kayo ng mga lukbutang hindi naluluma. So yung inano kasi dito mga kapatid, <clears throat> ang itinuturo kasi sa atin dito ng, Pang- ng Panginoon is huwag tayo maging makasarili. Kasi minsan kapag masyado tayo makasarili, yung parang, uh, ano yun eh, parang papakita ng wala ka ring tiwala sa Panginoon eh. Di ba? Yung, yung masyado kang nag, na, ano, yung parang pinahalagaan mo yung sarili mo. Parang gusto mo i-secure yung sarili mo. Hindi naman masama no, na, <clears throat> na maghanda tayo para sa kinabukasan natin, pero wag naman yung too much, di ba? Na parang ayaw mo nang buksan yung palad mo. Kasi pag hindi tayo marunong magbigay din, hindi tayo marunong tumulong, uh, parang uh, hindi natin ina-acknowledge, no? Hindi lang parang, <laughs> talagang hindi natin ina-acknowledge na ang lahat na natatanggap nating biyaya, ito ay galing sa Diyos. Diba? Kung ang Diyos ay naghambal, <clears throat> naghambal, nagbisaya na, <laughs> nagilonggo na. Kung ang Diyos ay nagsabi na magbigay ka, kaya ng Diyos ay. Ang tinitest kasi ng Diyos dun kung kaya ba natin sundin yung kanyang kalooban. At hindi lang yung uh, sundin ang kanyang kalooban, kundi ito'y makakatulong sa atin. Kasi gusto ng Diyos tanggalin sa atin yung makasariling pag-uugali. Diba? Kailangan natin pagtagumpayan yung pagiging makasarili. So, kung sinasabi ito ng Diyos, hindi naman yan sasabihin ng Diyos na walang kapalit, no? Ang Diyos talaga kapag sinabi niya yan, patutunayan naman sa atin, no? Kapag tayo ay nagbibigay, ang Diyos naman ang nagbabalik, ang nagsusu- nagsusupply. Kaya nga sabi, ang pagtulong mo sa kapwa mo, sabi dun sa Proverbs, di ba, ay pagpapautang sa Diyos. Di ba? So makita natin dito mga kapatid, <clears throat> kasi gusto ng Diyos na ano eh, na maituro siya sa atin, yung magsa- ma- manalig tayo sa Kanya. Kaya mo bang bitawan ito para sa Panginoon? Kaya mo bang ibigay ito para sa Diyos? Di ba? So yung tiwala eh, kasi may, mahihirapan kang ibigay yon, mahihirapan kang tumulong kung yung nagsabi sa iyo wala kang tiwala. Pero dahil may tiwala ka sa nagsabi sa iyo, ah, uh, <clears throat> okay, wala kang doubt, no, na ibigay ito. No? Kasi alam mo, tiwala ka doon sa nagsabi. Ganon din yung pananalig eh. Kaya nga yung ano dito, before ito sinabi, yung, pan- yung pananalig nila sa Panginoon. Kasi nga sabi doon, kayo, sabi niya, gumawa kayo ng mga lukbutang hindi naluluma at mag-impok ng kayamanan sa langit. <clears throat> Kasi ang bagay na ito is pag-iimpok eh, dun sa langit, no? Uh, dito kasi sa lupa, sabi doon, no? Pag dito ka nag, ano, sa kayamanan mo dito sa lupa, marami ditong magnanakaw, maraming mga na tanga na pwedeng sumira ng inyong mga uh, pinaghirapan at pinag-ipunan, di ba? So, dito mga kapatid, siyempre alam naman natin, <clears throat> yung kayamanan kasi sa mundong ito, para lang dito yan sa mundo eh. Di ba? Uh, pagdating ng araw mga kapatid, hindi mo na kailangan ng kayamanan eh, di ba? Kasi kailangan natin magtrabaho, kailangan natin ng pera, kailangan natin ng kayamanan sa mundong ito. Kasi bakit? Kasi ano ipambibili mo ng pagkain mo? Uh, ano ipambibili mo ng mga pangangailangan mo? Di ba? At uh, kung ano pa yung mga gusto mo na magkaroon ka sa mundong ito. So kung wala kang pera, wala kang kayamanan, siyempre, hindi mo, <laughs> hindi mo matatanggap yon, di ba? Pero sa langit kasi iba yung setup eh. No? Hindi mo kailangan ng kayamanan doon, hindi mo kailangan ng ginto. <clears throat> Kasi bakit? Kasi ang lahat ng bagay na kailangan mo nandun na eh. Di ba? <laughs> Kunyari sa atin, kung lahat ng bagay na, na ano na, nasa iyo na, kailangan mo pa bang magtrabaho? Hindi na. Kasi kung kunyari, kung gutom ka, may pagkain sa, rep- sa refrigerator mo. Kunyari, hindi ka nauubusan ng supply, no? Oh. Kung lahat ng gusto mo na nasa iyo na. So hindi mo na kailangan kasi mag, magtrabaho eh, no? Hindi mo na kailangan na mag, magsumikap pa o ano pa man na papagurin mo yung sarili mo kung ang lahat ng bagay ay nandyan na. <clears throat> Kaya nga tingnan mo, nang create si Adan at Eva, lahat ng bagay na kailangan nila nandun na eh. Di ba? Pero nang nagkasala, doon lang sila talagang ano eh, na kailangan yung kakainin nila, pagpapawisan nila. Kasi consequence naman yun, ang kasalanan na nagawa, no, ng ating uh, mga ninunong si Adan sa si, si Eva. So pero kung, kung titignan mo yung setup doon, hindi pa nagkasala yung unang mga tao, talagang uh, hindi naman nila kailangan magpagod eh, <laughs> di ba? Hindi naman kailangan nila maghirap kasi ang lahat ng bagay nandun na eh, di ba? Uh, ano pang halaga ng kayamanan mo? Kaya ka nga nagkakaroon, nagtatrabaho para magkaroon ka ng pera para pambili ng makakain mo at pangangailangan mo. Eh kung nandun ka na sa langit, ano pang kaila, ano pang silbi ng mga kayamanan, ano pang silbi ng mga ginto, di ba? O dito lang naman talaga yun sa mundong ito. Pero sabi doon, kapag tayo tumutulong, nagiging charitable tayo, open tayo sa pagtulong sa kapwa natin, sa makakaya natin at sa mga biyayang natatanggap natin galing sa Panginoon. Kasi ang Diyos naman yung nagbibigay ng mga biyaya at pagpapala para may tulong natin sa kapwa natin. Di ba? Kasi kahit nga yung mga mayayaman, sabi ko nga, yung mga totoong mayaman, the more silang yumayaman is the more sila nagiging ano, humble, no? Kasi uh, alam nila na kapag uh, Uh, ibini, uh, ito yung biyayang galing sa Panginoon at the more silang na nagbibigay, the more silang pinagpapala kung ano man yung mga negosyo nila, yung property nila, di ba? May isang documentary ako na narinig kahapon, is about kay Bill Gates, di ba? Uh, ilang porsyento, parang ano yata yun, ninety percent ng kanyang kayamanan ay uh, like uh, ano na yun eh, two hundred billion, di ba? Sa, sa, sa peso is trillion na yung equivalent yun, di ba? Na ipamamahagi niya yun sa kanyang foundation in twenty years, di ba? So, bakit niya nagagawa ito? Kasi parang nakita niya na meron siyang obligasyon na ibalik sa tao yung mga biyayang natatanggap niya, di ba? So, yun ay pag-iipon, no? Hindi sa mundong ito, kundi pag-iipon sa langit. Kasi yung ginawa niya yun eh, kung mag-iipon ka eh, <laughs> hindi ko pamimigay kasi nag-iipon niya eh. Bak, bak, kasi, kasi siyempre, kung mundo yun, eh, hindi pag-iipon yun kung sa mundo, di ba? Kasi kung nag-iipon ka, dapat hindi ka, uh, hindi mo pamimigay, di ba? <laughs> Nag-iipon ka nga eh. Ibig sabihin, wala, wala kang gustong ilabas, di ba? Kasi iniipon mo eh. Di ba? So, kasi lahat naman ng bagay sa mundo ito mapaparam eh. Di ba? Hindi naman natin yung madadala. Kaya nga sabi doon, sapagkat kung nasaan ang naroon ang inyong kayamanan, ay naroon din naman ang inyong puso. Di ba? Kasi lahat ng bagay na yan, hindi naman natin talaga madadala. Kasi inano tayo doon eh. Sa langit kasi hindi pwede, wala nang ano doon, yung, yung greediness, hindi pwede doon. <laughs> Di ba? Yung makasariling uh, uh, kaisipan, uh, yung uh, ano, uh, uh, makasariling hangarin, hindi po, oh, hindi na po, <laughs> hindi pwede po doon sa langit, di ba? Kasi kung kung yung puso natin nandito sa kayamanan sa mundong ito, di ba? Eh, mahirap ano eh, mahirap lisanin ang mundong ito, di ba? <laughs> Kaya nga merong mga ibang mga kwento, di ba? Yung isang uh, milyonaryo, maraming negosyo, no? Nang nagkasakit siya, binisita siya ng kanyang mga anak, imbis matuwa siya, nagalit pa, di ba? <laughs> At sabi niya, ba't kayo naririto? Sino nagbabantay ng negosyo natin? Malulugi tayo, di ba? So kumakin mo, uh, ganun na yung sitwasyon niya, may manubya na siyang karamdaman, pero ang iniisip niya pa rin yung negosyo niya. Yeah. So makikita natin dito, kasi pag uh, uh, tayo kasi bilang Kristiyano, naniniwala tayo na wala tayong tatanggapin sa mundong ito maliban na ipagkaloob ng Diyos sa atin. Kaya nga bukas ay yung mga kamay natin sa pagtulong uh, sa makakaya natin, kasi ina-acknowledge natin na ito'y para sa Panginoon. Kasi pagdating naman ng araw, ano eh, yung pinakakayamanan natin bilang mananampalataya, walang iba, ang Diyos mismo eh. Diba? <laughs> Wala nang hihigit. Kaya nga sabi, wala nang hahanap-hanapin pa sa Panginoon. Kasi wala nang hihigit pang kayamanan no, sa mundong ito na makahihigit sa Diyos, no? Kasi kapag ka mananampalataya, yung pinakakayamanan natin, walang iba ang Panginoon, di ba? So, ganun eh. Kasi siyempre, sino pa magnanakaw doon <laughs> sa langit, no? Anong nanakawin mo doon? <laughs> Di ba? Anong nanakawin mo doon? No? Eh, lahat ng pagkain nandun na, magnanakaw pa ba, di ba? Yung mga ginto, eh, ano nanakawin mo sa <laughs> ginto doon? Eh, yung daraanan mo, lantay na ginto na. Di ba? So, ano, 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 ano pang nanakawin ng tao doon? <laughs> Di ba? So, makikita mo mga kapatid, no, sa buhay natin bilang uh, mananampalataya, kung meron mang inuutos yung Panginoon sa atin, sa sa atin, no, sa araw-araw natin pamumuhay, ito ay para sa ikabubuti natin. Inihahanda lang tayo ng Panginoon sa pinaka, no, uh, magandang uh, kalagayan. Inihanda lang tayo ng Panginoon sa pagtanggap ng uh, kanyang kaharian, yung paghahari ng Diyos sa buhay po ng bawat isa po sa atin. So yun lang mga kapatid, no? Uh, nawa ay tayo ay patuloy na magpagamit sa Panginoon at uh, tandaan natin ang lahat ng pag, uh, sabi nga ni San Pablo, our labor is not in vain, no? Yung ginagawa natin sa Panginoon, hindi po ito nasasayang, kundi sa pagdating ng araw, meron talaga tayong tatanggapin. At uh, siyempre, yung makasama lang natin, yung Panginoon, yung Diyos natin pinaglilingkuran, eh masaya na tayo doon. <laughs> Di ba? Ano ba naman, yung, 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 yung ilang taon na paglilingkod natin sa Panginoon, di ba? Yun, yun, yun naman ang pinaka uh, hinihintay talaga natin, yun talaga yung pinaka awaited, yan. Yun talaga yung pinaka nananais natin is talagang makasama natin yung Diyos na pinaglilingkuran natin, di ba? Wala nang uh, hihigit, wala nang sasapat pa o maikukumparang kayamanan sa mundong ito, no? Kay Lord, ang lahat ng bagay sapat na. So God bless po sa ating lahat mga kapatid.